Yan, nandito tayo ngayon sa Paco at kasama natin si uh, Ma'am Irene. Siyempre, para i-promote ang kanyang Jeeves Batil Patong. Magandang araw sa iyo, Ma'am Irene.
Hello, good afternoon din.
<laughs> Long time no see. <laughs>
Long time see now. <laughs> Oh, yep.
Ayan, Batil Patong. Uh, bago sa pandinig to ng mga Manilenyo. An- ano ba to? An- ano bang klaseng pagkain ito?
Actually, um, pansit siya ng Cagayan.
Mm-hmm.
Pansit Tuguegarao, way back sa history.
Tuguegarao. So, ikaw, galing ka mismo sa Tuguegarao.
I was born sa Cagayan, not necessary sa Tuguegarao.
Mm-hmm.
Bale, town siya ng, malapit lang, nearby town ng Cagayan.
Ito yung parang specialty nyo sa lugar ninyo.
Definitely, yes.
Yan. Eh, ito, natutunan mo na to sa mga nanay mo, sa, sa mga relatives mo lang din yung pagluluto.
Parang, actually, normal na sa isang ano, sa bahay. Pero syempre, different pa din siya pag niluto ng isang talagang cook, taga doon pa din na yung talaga, iba kasi yung feeling eh.
Taga doon. Oo.
Parang ito yung tradition after Sunday, mass, ayun, uh, families get together na ito.
Mm-hmm.
Tapos punta silang pansiteria para kumain. Yun yung parang lunch out o dinner out nila. Yung tradition sa Cagayan.
Naku-curious lang ako, what's so special about Batil Patong? Anong, ano bang meron sa kanya dito sa, sa Miki?
Na honestly, sa Miki. It's the Miki.
Mm-hmm.
Different siya. Unlike yung Miki dito na parang siya yung mga preservative. Ito talaga freshly done.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pina, hmm.
Tapos, aside from the Miki, ano pa yung mga ingredients na kasama?
Yung sa ano natin, kara beef. Tapos meron tayong tinwist namin ngayon, nilagyan namin chicharon tsaka ng karahay, which is the original, ano pa din siya, original recipe way back.
Uh-huh. Uh-huh.
So, binabalik lang yung mga menu natin before sa Cagayan.
So, tapos, usually, itong uh, Batil Patong, siniserve siya with uh, onions and etong tawag, yung broth.
Onions. Sabaw. Yan yung Miki broth.
Miki broth.
Bale, yan yung tinatawag na batil.
Mm-hmm.
But, yes.
Ah, ito yung batil. Ito yung patong.
Yan yung patong. Patong is because yung egg, may egg yan sa, ano eh, sa loob.
Okay. <laughs> Sa loob.
Yun yung dinedescribe yung egg na nakapatong sa pansit. And batil kasi binabatil yung ano, yung egg dito sa ano.
Mm-hmm. Okay, hindi ka ba nahirapan na introduce sa mga, dito sa Maynila, yung ganitong klaseng produkto?
Sa Maynila, honestly, di ba tayo, Filipinos na ngayon, medyo pag may bago specialty, wow, punta tayo mag-try.
Aha. Yeah. Oo.
So yun, tapos akay-akay, yung mga pinag-group, isang Cagayano lang ang pupunta. Then later on, natitikman mga Manileño na. So, serving.
Actually, ang laki ng serving nila. Ito kasi, uh, meron kayong dalawang serving, which is the regular and yung special.
Special.
Pero actually, pwede niya siyang for sharing talaga.
For sharing.
Ang difference lang niya, yung sa special, meron tayong nilagay na may lechon kawali sa ibabaw.
Lechon kawali. Karahay sa amin yan. Karahay.
Tapos sa halagang sixty-five pesos, regular.
sixty-five yung regular and eighty.
Tama, sixty-five pesos.
Yeah.
Pwedeng pwede na. Okay, uh, Ma'am Irene, uh, simulan na natin ang tikman ng uh, batil patong.
Okay.
Paano ba ang pagkain nito?
Sige, ganito. If you want, pwede mong obsolete ang kalamansi.
Kalamansi. Pero syempre, para mas masarap, lagyan natin.
Alright. Siyempre, para mas masarap, lagyan natin siya.
Ako, mahilig ako sa sili, so kaya nagpalagay ako ng siling labuyo.
Chili. Okay. Preferences mo kasi ito. Yung sa suka at saka sa toyo.
Mm-hmm.
Pag gusto mong medyo maalat ang taste mo, lagyan mo siya ng ano. Oh, ito yung suka natin. Drop mo lang.
Anong uh, yung suka nyo from Cagayan din?
From Cagayan, this is a sugar cane base ano, suka.
Aha.
Hindi siya yung maasid na tulad ng suka natin dito sa Manila.
Mm-hmm. So, dito ba sa mga, syempre, mga taga Maynila, di naman nila alam kainin to.
Mm.
Tinuturo nyo rin sa kanila yung proseso.
Definitely. Tsaka pag yung, pati pag mga takeouts, kasi tulad niyan, pag hindi mo sila nai-inform, ginagawa nilang lomi ang batil patong.
Mm-hmm.
So, nagiging, ano,
Oo nga, kasi <laughs> ay, meron nga nagkwento sa akin na yung iba, hinahalo na kaagad yung sabaw. Which is, dapat hindi naman.
hindi dapat. On the side lang siya.
Okay. Talagang inaano siya, separately siyang siniserve.
Yes. O, tapos, diba, halo na natin.
Okay, then.
Okay na tayo.
Okay.
O, itatap mo siya ngayon dito. Nasa sayo kung gusto mong haluin lahat to.
Mm-hmm. Ay, gusto ko siya yung mix.
Oo, dito ka lang.
Ah, okay. Nasa loob pala yung itlog.
Ayun yung egg. Sunny side up ang egg niyan para mas masarap. Since mainit na siya, lulutuin siya ng
Okay, tikman natin.
ayun yung itlog. How is it?
Nakadagdag ng lasa yung suka, ah.
Suka.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Tsaka yung sibuyas.
Sibuyas. The more na sibuyas, ano siya, mas, ma, parang ano siya eh, appetizer na hindi mo maintindihan na something sa ano.
Mas, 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 yeah, parang
Yun din yung hindi rin ma-explain ng mga mga ninuno namin kung bakit nandyan yung sibuyas.
kumakain. Mm-hmm.
History, ano na lang siya eh.
So dito sa Jeeves, ang, uh, ang ino-offer nyo pala ngayon is batil, uh, batil patong.
Batil pat.
Pero are you coming up with other recipe pa very soon?
Yes. Definitely, kasi I did already a menu from appetizer until dessert.
Mm-hmm.
Yun yung ano ko, kino-concept ko ngayon. Parang pag sinabi mong Jeeves, nandito na yung everything from Cagayan.
Uh, Mama Irene, sa mga televiewers natin, if ever na they wanted to visit you here at matikman ang iyong batil patong, saan ka ba pwedeng matagpuan?
Okay, uh, we're right here at eighteen sixty-eight Linao Street, Paco, Manila. It's nearby, Sing, ano lang, Quirino Avenue. Uh, you can reach me at zero nine one nine five two three six zero five or um, zero nine one five one seven nine one five seven eight, and the landline is five five four one zero six eight.
Yan. At syempre, aside from the regular and special, nagsaserve din kayo dito ng mga bilao. Yan. So, kapag ka may mga gatherings kayo sa bahay, pwede kayong umorder dito sa Jeeves.
Bilao for big parties, yes. Mm.
Or kaya sa mga televiewers natin, kung kayo ay nagnanais na makatikim ng Batil Patong, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Tuguegarao para matikman to, di ba?
To get out, to spend like thousand, thousand bucks or two thousand, yes.
Biyahe, di ba? Oo. Pumunta lang kayo dito sa Jeeves, tatagpuan yan dito sa may Paco area. Tikman nyo, sarap.
Thank you.